Voltage check. Kung alin baterya ba ang may tama na, yung mababang voltahe na, yun ang papalitan. Ganun lang kasimple. Pag mabilis malobat, tanggalin sapin, tanggalin lahat ng konektor. Apat lang yung baterya niyan, mga kaibigan. Huwag niyong pahirapan ang sarili nyo. Yan. Yan. Dapat katabi, lalayo. Dismantle nyo lang. Dapat pare-parehong twelve volts yan. Walang bababa ng twelve volts. May bumaba, ibig sabihin, yun yung battery na nabilis magpalobat. Okay? Okay tayo. Hmm. Dapat connection yan, twelve volts. Hindi ko natanggal ito. Yan. Positive, negative. Okay? Ilan? thirteen. Ba, mataas naman. thirteen yung unang baterya. Pangalawa, thirteen pa rin. Good pa rin yan. Pangatlo, basta yung bababa dyan.
Yun no, twelve. twelve zero seven. Ibig sabihin, kung isa rin, twelve zero seven din. thirteen, oh, yun ang sira. Yung mababa. thirteen. Ito nga ulit. thirteen thirty-five. Ito isa. thirteen thirty-five din, thirty-four. Hindi sila nagkakalayo. Yung dulo, thirteen twenty-one. Pero yung isa na may, may twelve volt.
Ano yung papalitan ng battery?
Hmm.
Aking e-bike, daling malubat.
Patunay na hindi talaga scripted yung video. Sabi niya iba.